Hello guys, maayong gabi sa inyong tanan. So, ligas ato ang kombinasyon na pahabol sa 5 PM, no? 492 ang resulta. So kaning 492 na kombinasyon mga idol, katong ning aging adlaw sige nato nighatag, no. Grabe karon lagi nilusot ang 492. Sige nato nighatag ba. Pero karon lagi siya nilusot, no. So congratulations kung nakamintin mo anang 492. Pero mga idol, nata special to kombinasyon karon. Dalawa, duha ni ka kombinasyon nato ihatag karon sa pahabol sa 9 PM draw. Og bet ninyo ni sabayan, sabay lang ninyo mga idol og ganahan mo ani. Og di ni kalusot karon mga idol, paminaw mo. Og dili ni kalusot karon mga idol, ugma balikin ninyo all draw mga idol ha. Ugma balikin ninyo all draw ang kining kombinasyon na. Og dili ni kalusot karon. Pero pwede gid ninyo i-maintain po ni siyang kombinasyon na mga idol. Kay paminaw nako diri sa ako ang guide sa nakita nako mga idol, hapit na nimo lusutay na kombinasyon. So kamo kung bit ninyo, pwede ninyo ni i-maintain mga idol. Okay? So katong gipahabol nato ganina sa kuan 5 PM mga idol, pwede gihapon to ninyo balikan na. Pwede gihapon ninyo lantawan. Ang ato ang 61 na 61 na per mga idol ha, 61 nato na per. Naatay mga kombinasyon dito na gi-upload, gi-kuan, gi-post sa public community. Dito na ako gi-post ganina mga idol. Ganahan mo, pwede niyo to lantawon mga idol, ganahan mo dito basig na mo buhagay dito sa karon sa 9 PM draw mga idol. So bawi ta ugma pohon og dili ta ka tsamba karon mga idol, ugma pohon, bawi ta ugma, no? Kay na ako'y nakita mga nindot na guide mga idol, basin ugma mo gana ni ugma, no? Basig makachamba ta ugma og dili ta kachamba karon, no? So ayan, balikan niyo po ito, nagparamdam mga idol ha, ang ato ang hot pamintin nagparamdam 136 og 317 nagparamdam. Okay? So magsugod na ta mga idol kay basig maputol na pod ang ako ang video. Duha ra ni kabuok mga idol. Siguro di na mo maglibog ani. <laughs> Kay duha ra ni kabuok mga idol ako ipahabol sa inyo ha sa 9 PM draw. Pero pwede ra mo diri mag-focus og timani mga idol og dili kalusot karon ugma pwede balikan. Okay? 3 4 3 4 6 mga idol og 9 1 3. Kana pag target og rumble mo ana mga idol karon sa 9 PM draw. Okay? Target og rumble.
Okay, target dako po dai. Target og rumble mo idol. Mga idol, target rumble sa 9 PM draw mga idol. Karon sa 9 PM draw, og dili siya kalusot karon, pwede balikan ugma mga idol ha. Pwede balikan. Kini ang shadow ani niya kay 918 mga idol. Pwede niyo respetaran ang 918 mga idol ha. 918 pwede niyo respetaran og mutuwad 618 mga idol. Okay? So pwede ra po dire mo mag-focus. Mura na itong guide mga idol, mura na itong ipahabol karon sa 9 PM draw. Unya ang ato ang pamusti, diri na po na ako ibutang atong pamusti, no? Atong pamusti kay sa karon sa adi ako ikombi, iswat nako. O screenshot ni mga idol, og ganahan mo ana ha. Kana baliki ugma og dili kalusot karon sa 9 PM. 9 PM ang iyang pattern ani, pero ay mo kumpiyansa sa 2 PM o 5 PM mga idol ha, ugma pohon. Pero ang pattern niya based bagdok niya 9 PM mga idol. Okay? Pero ay mo kumpiyansa sa kuan ha, sa 5 PM o 2 PM. So atong poste mo ani mga idol. Atong poste ugma kay ay ugma. Atong pamusti sa karon sa 9 PM mo ni mga idol ha. So 581, birahin ninyong 581. Okay? 819 kana. Yan. So bit ninyo pag target og rumble mo ana karon. Okay, ganahan na mo ana. So MCA 985. So bit na ninyo. So kana respetari lang. Okay? So good luck mga idol. O mura na itong pahabol sa mga wala pa ka-subscribe dira. Don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-update mo mga idol sa atong video tag-adlaw na gina-upload no. So kana respetari mga idol ha. Kini ah. Ayan, target o rumble. So akong gibalik. Timan eh, og dili kalusot karon, baliki ugma mga idol. Baliki ugma, baliki ugma og dili kalusot karon. Okay, good luck and God bless og hope to win ta karong gabi una. Hinaot na makachamba ta no. Okay, bye-bye mga idol.